Halimbawa, isang milyon na contractors at sa mga opisyalis ng D P W H, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari. I can see that uh, Usec Maria Catalina Cabral was invited, but I don't see her in this room, Mister Chair.
I officially accepted the courtesy resignation of uh, Undersecretary Cabral two nights ago.
So kahit na mag-resign po siya, it will not matter to us. There are personal questions that we need to ask. Pero kung ang mga nahuhuli mo, na ipapakulong mo, mga butete at saka mga sapsap, wala ring mangyayari, tama?
Tama po. Tama po.
Kailangan malalaking isda ang mahuli natin.
Tama po, Mister Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral. And everything else starts from the planning services sa opisina ni Usec Catalina Cabral. She is the only person and nobody else ang nakakaalam nito sapagkat lalo na ngayon, siyang may hawak lahat ng database ng D P W H. Hawak niya yung M I S, hawak niya yung P C M A, hawak niya yung M Y P S, hawak niya yung R B I A, hawak pa niya yung H D M four. Wala nang iba.